Ang payo ko sa ating lahat, when you wake up in the morning, you start it with a prayer and say, thank you, Lord, for this new day, a new challenge. Allow me to be able to contribute to my organization and to the Filipino nation. At the end of the day, nakatapos tayo. Uh, magpasalamat ulit tayo bago tayo matulog. Lord, thank you for the opportunity to serve. And you do a, a self-assessment. Ano po ba yung nagawa ko itong araw na to? And then you ask God, our Lord, to for us to allow us to have the rest and allow us to continue to the next day. It's a cycle, a daily cycle wherein we look on how our hands and our mind contributed as we worship a one true God. That is how we will perform every day. I hope yun po yung gagawin natin, na yung ginagawa ng ating kamay at iniisip po ng ating uh, uh, iisipan at puso ay para pong pagbibigay galang sa ating iisang Diyos. And uh, definitely, we will not go wrong. Today, I thank the Lord, I thank my one true God for allowing me to be here standing with you as your Chief P N P. And I will just continue to do the job. I will just continue to serve my God. And I will just continue to serve you. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay po ang Philippine National Police. Mabuhay ang lahing Kayumanggi.
Marami pong salamat. Muling magandang hapon sa lahat, sa lahat po ng magigiting na kapulisan, sa lahat ng mga tatay, at maging sa mga nanay na nanonood sa hapon po na ito. Magandang hapon po sa lahat. Tayo po'y nagpapatuloy sa ating pong talakayan patungkol po sa Be a Better Dad Today by Gregory Slayton. And according kay Gregory Slayton, becoming the best dads we can be is the journey of the lifetime. So dahil ito po ay journey, kailangan daw po natin ng tatlong mahalagang bagay. Una, yung map. Then pangalawa, yung tools. And thirdly, key people to journey with us and help us when times get really tough. At pasadaan po natin muli panandalian ang ilan sa mga tools na ating pong natalakay na. And firstly po, ang unang tool is family first, family fun. When you enjoy the blessings of life with your family, By putting them first today, you create a stronger family for tomorrow. Family fun is the best time of all. So, sa una pong tools uh, or tool na pinag-aralan po natin before, so tayo po ay kinakailangan na enjoy po natin ang ating pong family. Magkaroon po tayo ng time, magkaroon po tayo ng outdoor, magkaroon po tayo ng panahon po sa kanila. So, magkaroon po tayo ng malalim na bonding sa ating pong family. And the second tool is all in marriage. A committed marriage is the key to a happy family, which is why loving your wife is one of the greater gifts you can give to your children and your children's children. So palagi po nating sinasabi na napakahalaga po na maramdaman, makita ng ating po mga anak na tayo po ay nagmamahal sa kanilang ina. So kapag nakita po nila na or naramdaman na ang kanilang tatay ay grabe, nagmamahal, mahal na mahal po ang kanilang nanay, so sila po ay feel secured. Pero the moment po ng tatay, uh, mag, mag-away po ang mag-asawa sa harapan po ng mga bata, so ang mga bata po ay threatened. Kaya bilang mag-asawa or, or bilang tatay, mahalin po natin ang ating pong asawa sa harapan po ng ating pong mga anak. And yung pangatlong tool is through moral compass. Again, sabi po ni Gregory, setting a high moral standard for yourself and your family and transferring those standards to your children over time is the most important inheritance you as a father can give to your children. So magkaroon po tayo ng standard or moral standard sa loob po ng tahanan. At bilang mga tatay, kung ano po yung sinasabi po nyo na dapat gawin sa inyo po mga anak, dapat tayo po muna ang makita na gumagawa po nito. Kapag sinabi po natin masama, kapag sinabi po natin na huwag gawin, so tayo po muna, sa atin po muna makita na talagang hindi po natin ginagawa. At ipinapakita natin at nakikita ng mga bata yung mga dapat po natin gawin sa kanila pong harapan. And tool number four is about heartfelt love. It is through commitment, fidelity, grace, and tenderness that you show your family in word and deed how much you love them and therefore how valuable they are to you and to God. So, yung bang nararamdaman po nila yung pagmamahal po natin. So, napakahalaga po nito. And tool number five, empowering your family by putting their needs above your own will yield rich benefits today.
And then, tool number six, relationship tools that work. To be a good dad, you also need the willingness to listen, the skill to truly hear, and the ability to relate deeply with your family. So tuwang-tuwa po ang ating pong mga anak, maging ang asawa, kapag tayo po ay talagang nakikinig sa kanila. Ang basihan na tayo po ay nakikinig sa kanila, nauunawaan po natin kung ano po ang ating pinapakinggan. At tayo po ay nakaka-relate po sa kanila. And tool number seven, of course, napakahalaga po ito, heaven's help. To be the best earthly father you can be, you need help from the ultimate Father. So, kapos po ang ating pong kakayanan at kinakailangan po natin ang tulong ng isang dakilang Ama. Wala pong iba kundi ang ating pong Panginoon. At sa hapon po na ito, pag-aaralan po natin ang tool number eight, Other Good Dads. According kay Gregory Slayton, there are no successful Lone Ranger dads. So you need the support of friends and older role models from whom you can learn. According to the author, we can get wisdom from others. Good fathers all over the world need help from a variety of mentors to be good fathers. So marami po tayong malalapitan kapag tayo po ay nagkakaroon po ng problema when it, when it comes po sa fatherhood. Like extended family, close friends, spiritual mentors. Y- sila po yung mga values coaches po natin. Even business colleagues can all be sources of great help at critical times. So tandaan po natin, hindi lahat ng pamilya perpekto. Hindi lahat ng magulang, hindi lahat ng tatay ay perfect, maging ating po mga anak. So sa panahon po na meron po tayong uh, problema, may mga pinagdadaanan po tayo. So tandaan po natin, may mga tao na dapat po tayong malapitan. At sabi po rito, great, uh, great friends are great assets. So totoo po yun. So napaka, uh, ang kaibigan ay isang kayamanan na sa panahon po na tayo po ay may pangangailangan, so meron po tayong malalapitan. May mga pagkakataon na tayo po ay may problema, especially sa loob po ng ating tahanan, problema po sa ating po mga anak, meron po tayong malalapitan. So napakapalad po natin kapag tayo po ay meron pong nasasandalan sa panahon na tayo po ay may kalalagayan po sa buhay. Sabi po rito, we need other good dads to encourage us, show us the ropes, and help us when we get into a slump or serious relationship.
Katulad nga po ng nabanggit ko na may mga pamilya po talaga na nagkakaroon po ng problema. May mga bata na iba-iba po ang temperament. So kaya kailangan po natin talaga ng tiyaga. Subalit may mga pagkakataon na talagang nahirapan po tayo bilang isang magulang, bilang isang tatay. Subalit uli, katulad po ng katulad ng sinabi po ng author na ito po yung ano, ito po yung mga tao na makakatulong po natin. There are three benefits of having true friends. Firstly, true friends will help you press on when the going gets tough. Kapag tayo po ay merong totoong kaibigan, meron pong magtatapik po sa atin sa panahon po ng kagipitan. And then, secondly, true friends will remind you of what is really important. Ang totoong kaibigan, nagpapaalala. Ang totoong kaibigan, nagtuturo, nagdadirect. Eh kasi baka may mga pagkakataon po eh, nakakalimutan natin ang pinakamahalagang bagay sa buhay po natin. Baka mas marami po tayong oras na nailalaan sa ating mga kaibigan, sa mga barkada, o kaya naman baka subsob tayo sa trabaho. So, ang mabuting kaibigan nagpapaalala ng pinakamahalagang bagay sa atin. Ang unahin po ang ating pong pamilya. And thirdly, true friends will point you to the ultimate source. Of course, ang mabuting kaibigan, dinadala nga po tayo talaga sa ating pong Panginoon. Siya po ang ating pong ultimate source. Naalala ko po ang sinabi po sa Biblia that uh, ang, ang sabi po ng mga awit, where does my help comes from? Then sinagot niya ang kanyang tanong, my help comes from the Lord. So kapag tayo po ay talagang nasa kagipitan, hindi na po natin alam kung ano po ang ating gagawin, ang mabuting kaibigan na yan dudulog sa atin at dadalhin po tayo, ika nga sa tinatawag po na ultimate source, na ang Diyos talagang makakatulong po sa atin. And lastly po, sabi po ni Gregory Slayton, men who have close friends live longer, stay healthier, and enjoy happier lives on average than those who do not. Ito yung sinasabi po niya na tatlong mahalagang bagay na kailangan po natin for us to be a better dad. Map, na kung saan magiging guide po natin Kung saan patutungo ang ating pamilya, kung ano po ang ating pangarap, ano po ang ating plano. So, kinakailangan po natin magplano. And secondly, yung sampung tools na kailangan po natin. At tayo po ay nasa pang walong tools pa lamang. And then, pangatlo na kailangan po natin sa ating pong lakbayin, sa ating lifetime journey para maging better dad po tayo. So ito po yung key people. Ito po yon, mga kaibigan po natin. Kaya ang mga kaibigan po natin, i-treasure po natin. Huwag po natin pagwalang bahala ang mga kaibigan na yan dahil sila po ang makakatulong po sa atin pagdating po ng panahon. And again, sa mga susunod po na pagkakataon, tatapusin po natin ang dalawang tools na natitira. At sa pagkakataon po na ito muli, anuman po ang ating kalalagayan, anuman po ang inyong po mga panalangin, kung sino man po ang nanonood po ngayon na may problema sa kanila po mga anak, may problema sa pamilya, so tandaan po natin, meron po tayong ultimate source. Meron po tayong malalapitan, wala pong iba kundi ang ating Diyos na dakila. So pakatandaan po natin na ang Diyos po ang author. Siya po yung builder ng bawat tahanan. Siya po ang nag-establish ng tahanan. Kaya kung meron man pong problema, meron po tayong malalapitan, yung pinaka-author po nito. Wala pong iba kundi ang ating Diyos na dakila at ang Diyos na makapangyarihan. At sa hapon po na ito, nais ko po kayo na ipanalangin at dalangin ko po ng bawat pamilya na nire-represent ng mga nanonood po ngayon, na nakakasama po natin ngayon, ay patuloy po na pagpalain ng ating pong Panginoon. Hiniling ko po na panandalian na tayo po yumuko at nais ko po kayo na ipanalangin at pagpalain po ng Panginoon. Dakila po namin Diyos, marami pong salamat sa mga bagay na aming pong natutunan. Salamat po sa mga kaibigan na dinadala mo po sa amin. Salamat po sa mga payo. Salamat po sa pag-guide ng aming po mga kaibigan. Salamat po sa support. Panginoon, itinataas ko po sa iyo bawat tatay na kasama po namin sa hapon po na ito. Maging sa mga tatay na manunood pa lamang ng, ng live po na ito. Ang dalangin ko po ang iyong pagkilos. Ang dalangin ko po ang iyong pagsama. Pahintulutan mo na pagpalain mo po bawat katatayan. Ano man po ang kanilang po mga pinagdadaanan, ang aking pong dalangin na sila po'y samahan mo. Pagkalooban mo po sila ng pananagumpay. Ano man po ang kanilang po mga pangangailangan, Amang Banal, ipagkaloob mo. Panginoon, pagpalain mo po bawat pamilya na nire-represent ng iyong mga anak. Panginoon, protektahan mo po sa lahat ng pagkakataon, especially sa sakit at karamdaman. Panginoon, salamat sa pangalan po ni Jesus. Ito pong aming pong dalangin.
Amen and amen. Marami pong salamat at muli tayo pong lahat ay magkita-kita sa susunod po na talakayan sa na pinamagatan po na Be a Better Dad Today by Gregory Slayton. Marami pong salamat.